Me,
Panoorin natin to si Kuya, mga idol.
punta lang ako kila pare Robert sandali ah.
Nagpapaalam sa kanyang asawa.
Anong gagawin mo doon?
Panoorin natin kung makakaalis to si Kuya.
Eh, alam mo na, i-shot ng konti, di ba nagbalik bayan siya?
<laughs> Ayos pati oh, nagpapagwapo.
Konti lang daw.
Hindi totoo yan.
Oh, shot mo.
<laughs> Pinatagay ng asawa. <laughs>
Ilan daw kayo doon?
Hindi ko alam. Eh, syempre siguro, yung mga iba naming kaibigan, pakiabot mo nga yung balanggot ko. Hindi ko alam kung
Ayos ah. Gwapo na.
ano, kung ilan kami. Eh, sabi magpupuntahan daw yung tropa doon. Nakakaya naman.
Oh, shot mo ulit.
Tagay ulit.
Taas ah.
<laughs> Puno.
Ano daw bang meron doon? Ba't daw kayo pupunta ron?
Makakaalis pa kaya ito si Kuya? <laughs> Parang hindi na.
Eh, syempre, ano,
Pangalawa pa lang yung parang kulang tingnas, Kuya.
balikbayan, syempre.
<laughs>
Ano daw ba mga iniinom doon?
Nag-iinit na yung tainga.
Eh, ano,
<laughs>
hindi ko alam. Malalaman ko na lang. Mamaya pagpunta ko doon, malalaman ko kung ano yung iinumin. Ano, pwede ba? Papayag ka ba?
Eh, mga ilang bote daw ba iniinom doon?
Papayagan mo ba ako? Aba, hindi ko alam. Malalaman ko yun pagpunta ko doon. Kaya mo pagpunta ko doon, pag nakarating ako doon, tatawagan agad kita.
Magaling kang kupal ka.
Ah, oy, ito, oh, shot ka muna uli.
Ano, alis na ako.
Shot mo na.
Yeah.
Umakaalis na.
<laughs> Shot puno talaga yan.
Ano?
Oh. <laughs>
Hindi mo ko. Hindi mo sinaid.
Wala ka ano? Ano?
Eh, ano daw ba sabi ni pare? Ano bang may mga pulutan ba kayo doon?
Hindi na to makakaalis, Kuya. Sigurado. <laughs>
Tanong, aalis nga ako.
Lasing na.
Yan.
<laughs>